Magandang araw mga boss. Ngayon mga boss, pag-usapan naman natin ngayon ang tanong na kung saan ba dapat ikabit ang diamond, sa 14K or sa 18K. Yan mga boss ang ating pag-usapan ngayon. Pero bago ang lahat, anyayahan ko muna kayong mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video.
Uy, anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
So yun ang mga boss ang tanong sa atin na kung saan ba dapat ikabit ang diamond, sa 14K ba or sa 18K. Mga boss, ganito kasi ang ating paliwanag dyan na kung saan siya dapat or mas nararapat ikabit ang ating mga diamond. Ang ating mga diamond mga boss ay kahit saang uri ng ginto ay pwede siyang ikabit. Magbigay lang tayo ng sample, halimbawa no, sa isang ring, kamukha niyan. Kung ang diamond natin mga boss ay pwede siyang ikabit sa kahit anong uri, sa 14K, 18K. Sa ating mga 18K mga boss, doon po natin madalas nakikita ang ating mga diamond na nakakabit sa mga ganong uri ng mga alahas at sa ating 14K. Pero kung ako sa inyo mga boss, kung akong tatanungin nyo bilang ako, mas bagay siya mga boss doon sa 14K. Para sa akin mga boss, kasi ang 14K mga boss ay matigas na uri ng ginto. Kaya mas safe ang inyong mga diamond kung doon siya nakakabit sa ating 14K nga na uri ng ginto. Yun nga lang mga boss, halimbawa kung ang ring ninyo ay 14K na yellow gold, so kung doon siya nakakabit ang inyong mga diamond, mas safe siya mga boss kasi mas matigas ang gold na 14K. Yun nga lang ang problema mga boss ay mas light ang kulay ng ating 14K. Kaya mas kailangan nyo doon ng madalas na pagpapatubog kasi nga po mas light ang kulay ng ating gold na 14K. At yung iba kasi gumagamit naman doon sa gold na 18K. Marami din po kasing nagkakabit ng mga diamond nila doon sa mga 18K na mga ginto. Kasi ang 18K mga boss ay medyo mas malambot lang ng bahagya doon sa ating 14K na ginto. At ang 18K mga boss ay hindi nyo na kailangan madalas ipapatubog kasi mas makintab or matingkad ang ating kulay ng 18K. Kaya okay rin siya na ikabit yung ating mga diamond doon sa 18K. Bukod sa hindi ka na gaanong magpapatubog kasi nga mas matingkad na ang kulay, mas dark ang kulay niya compare doon sa 14K. Pero mas malambot lang siya mga boss ang gold. Pero kaya pa rin naman yan mga boss. Marami naman din talaga nagkakabit ng mga diamond doon sa mga 18K. Pero mas marami din talaga mga boss doon din sa 14K kasi ang kung hanapin mo talaga mga boss ng tibay, kagamukha niyan, yan po ang tinatawag natin na unyas. Yung mga ipin-ipin po na yan, yan po ang tinatawag sa mga platero na unyas. Yan po yung kumakapit sa bato. Kaya yun po ang kailangan na pinapatibay dyan. Kasi kung oras po na yan ang bumuka or umangat mang bahagya ay luluwag na po ang ating mga diamond. At yung mga ibang part na rin po yan ay unti-unti na rin pong lumuwag yung mga unyas na tinatawag na yan. Kapag sumasabit po din sa ating mga tila o sa ating mga damit, doon po yan sumasabit. Kaya kailangan po talaga dyan na mas matibay. So mas maganda kung 14K. Yun nga lang problema sa 14K ay mas light ang kulay. Kaya mas kailangan mo talaga ng itubog. At ang 18K naman mga boss, medyo mas malambot lang ng bahagya compare doon sa 14K. Pero ang kagandahan naman sa 18K ay hindi mo na kailangan ipapatubog or mas madalas na magpapatubog kasi mas dark na ang kulay ng ating 18K. Kaya yan lang po ang dalawa na yan mga boss, ang inyong pwedeng pagpipilian. Kamukha ng nasabi ko, 14K or 18K. Yan lang po ang dalawa mga boss ang mas mairekomenda ko sa inyo na pupwedeng kabitan ng diamond yung mga ganong uri mga boss, yung 14K at ang 18K. Mamimili lang kayo dyan sa dalawa kung alin dun sa mga nasa nabanggit ko. Kung gusto nyo ba dun sa mas light ang kulay, yung 14K, pero mas matibay naman ang gold kasi mas matigas. Kaya mas secure yung inyong mga bato or diamond doon sa uri ng 14K. Yun nga lang, mas madalas kayo magpapatubog kasi nga mas light ang kulay niya. Sa 18K naman, medyo mas malambot ng bahagya compare doon sa 14. Ang kagandahan naman doon ay mas dark na ang kanyang kulay, mas matingkad na yung pagkakayelo. Kaya hindi na kailangan na madalas or laging ipapatubog ang inyong mga alahas na 18K kapag yan ay nilagyan ng mga bato. Sana mga boss, nakatulong itong aking ginawang video patungkol sa kung saan ba dapat inikinakabit ang diamond, sa 14K ba or sa 18K. Maraming salamat mga boss sa inyong panonood.